Kailan kayo huling lumingon sa pangangailangan ng kapwa? Sa mundo natin ngayon, mga kapatid, may mga mabuting Samaritano pa ba? Isang taong nakakakita ng paghihirap ng iba at nahahabag, sapat upang gumawa siya ng hakbang upang ibsan ang kanyang kahirapan. Kagaya po ng Diyos na mula sa langit ay bumaba at naging mahirap upang iligtas tayo sa pamamagitan ng krus. At bilang Kristiyanong nabinyagan sa simbahan, nararamdaman pa ba natin ang tawag ng Diyos at utos niyang sumunod sa Kanya? Tinatawag tayong lahat upang maging tulad ng ikatlong dumaan, ang mabuting Samaritano. Yung habag sa kapwa, yung tumigil at nag-abala sa ibang tao, hindi sa sarili. Malamang may pupuntahan din.